Ako si Rod. May pangarap ako kaya ginagawa ko to. Kaya tara, samahan niyo ako. Mga karod, ngayong araw nga pala ay naisip ako magpalaro sa mga bata dito sa amin. Paglabas ko nga ay tinanong ko kaagad sila kung gusto nila maglaro. At ang sabi naman nila mga karod ay oo daw. Kaya itong muna mga lalaki ang inuna ko. At nang may nanalo na nga sa unang palaro mga karod ay kumuha na ako dito ng styrofoam at mga bariya. Ang susunod nga natin palaro ngayon mga karod ay bibigyan natin ng arena itong mga mangkok na styrofoam. Itong laro nga na to mga karod ay paniguradong alam na alam nyo na to. Mga karod, habang nagbibideo nga ako dito ay tawa ako ng tawa sa kanila. Tignan mo naman ang mga itsura nila, halos di mo na makilala, chararot. Mga karod, ito nga nakapulang nanalo dito. Mga karod, sobrang sarap maging bata, no? Kaya sa mga bata dyan ay sulitin nyo na ang pagkabata nyo kasi kapag dalaga at binata na kayo ay di nyo na magagawa lahat ng yan. Mga karod, dito nga ibinigay ko na ang kanilang premyo. Ang first runner-up nga ay makakatanggap ng fifty pesos. At ang second runner-up naman ay makakatanggap ng twenty pesos. Mga karod, ang susunod na papalaro ko naman sa mga bata ngayon ay itong pitik kalamansi. Dito nga ay pinapaliwanag ni John Lloyd kung paano ang gagawin nila. Sabi nga ni John Lloyd dito mga karod ay takpan mo ang isang mong mata at umikot ka na limang beses at sabay takbo. Mga karod, pasensya na nga kayo sa papremyo ko dahil medyo maliit nga ito. Pero ipinapangako ko sa inyo kapag nagsahod ako ipapalaro ulit ako. Pero sa araw naman na siguro na yon ay medyo malaki na siguro ang papremyo ko. Mabalik nga tayo mga karod ay dito nga ay mag-umpisa ng palaro.
One, two, three, four, five. Malayo. Yeah. Takbo na ito mo dumalo. One, two, three, four, five. One, two, three, four.
Tama, one. One, two, two, three, five. Bilang kayo. One, two, three, four, five. One, two, three, four, five. One, two, one, two, three, four, five. Okay. Bilang, bilang. One, two, three, four, five. Okay.
Yun nga ang palaro natin for today's video mga karod. At syempre ang mga natalo ay bibigyan din natin sila. Sa isang laro ay walang talo, lahat ay panalo mga karod. Mga karod, may kwento nga pala ako sa inyo. Nung bata ako, di ako pinapasama sa laro dahil napakadungis ko. Mga karod, sobrang sarap nga sa feeling na sa ganitong bagay lamang ay nakakapagpasaya ka ng ibang tao. Lalong lalo na sa mga bata. Kaya kung gusto nyo mas madami pa tayong mapasaya, pa-like, share, follow naman itong video mga karod. And don't forget to subscribe my YouTube channel mga karod. Ayun lang. Salamat!
Thank you, mga karods!